Muling nagbabalik po ang inyong kasabong at kalapatid. Magandang gabi po sa mga viewers natin dito sa Canada. At magandang tanghali sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas. Pansamantala, iiwanan muna natin ang mundo ng pangangalapate at dadako naman tayo sa mundo ng sabong. Ang topic po natin ngayon ay patungkol sa mainit na mainit at kinagigiliwan nating laro, ang online sabong talpakan. Paano nga ba pumili ng manok na tatalpakan si Kasabong? Tara, alamin natin. Talpakan na! Good day, mga senyores, mga kasabong, mga kalapatids. Talpakan na! Bago tayo magpatuloy, mga senyores, ay bigyan muna natin ng kahulugan ang salitang sabong. Ano nga ba ang sabong? Ang inyong lingkod po ay binibigyan ng kahulugan ang salitang sabong na ito'y tunggalian o labanan ng dalawa o higit pang manok. Not necessary na sila ay maglalaban sa gradas ng sabungan o sila ay may tari. Ang sabong ay bahagi na ng ating kultura. Sa paglipas ng panahon, dumadami ang magagaling na manok at nagmamanok. Kasabay nun ay lumalakas din ang pustahan sa ating mga sabungan. Dahil na rin siguro sa ang Pilipino ay isang likas na sugarol.
I can feel it.
Ang inyong lingkod po ay binigyan ng tatlong uri ang mga sabongero. Una ay bilang isang breeder. Sino-sino nga ba ang mga breeders? Ang mga breeders po ay sila yung mga nagpapalahi ng manok para ipalaban at para ibenta. Naglalaban din sila pero madalang lang.
Ang pangalawa ay bilang isang fighter. Sino-sino nga ba ang mga fighters? Ito yung mga madalas maglaban ng manok sa mga sabungan. Nagpapalahi sila ng manok na ilalaban nila or malimit bumili ng manok na ilalaban sa sabungan. Ang pangatlong uri ay ang mga gamblers. Sino nga ba yung mga gamblers? Ang mga gamblers po ay sila yung bumubuo ng malaking bahagdan ng mga sabungero sa loob ng sabungan. Sila ay nagpupunta lang ng sabungan para magsugal or yung tinatawag nilang para magtrabisya lang. Kung minsan naglalaban sila ng manok just for fun. Ngayon po ay pag-uusapan natin kung paano pumili ng manok na tatalpakan si Kasabong. Pero bago tayo magpatuloy, sa mga bago pa lang sa aking channel ay paki-subscribe at paki-hit na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga i-upload na videos. Paki-watch, paki-like at paki-share na rin ang ating mga videos sa ating channel. Salamat po. Ang mga babanggitin ko po ay mga batayan o basihan sa pagpili ng manok na pupustahan sa talpakan. Ano-ano nga ba ang mga ito? Mga senyores, disclaimer lang po. Ito po ay mga tips or basihan or pamantayan sa pagpili ng manok na aking pinupustahan. Hindi po ibig sabihin na kapag sinunod nyo na po ay mananalo na kayo. Hindi po. Pero ang mga tips po na ito ay makakagaan para kayo ay manalo or makabawi sa pagkakalugmok. Unang-una po, ang pinipili ko ay ang manok ng ating mga sabong idols. The likes of Edwin Tose, Eric De La Rosa, Edebong Plaza, B-Boy Enriquez, Atong Ang, Sunny Lagon, Mr. Boy Gamilla, at iba pa. Ang mga entries po na yan ang madalas kong pustahan. Ang pangalawang basihan po ay ang pagiging balance. Dapat po well-balanced ang manok na pupustahan ko. Paano nga ba ang well-balanced sa isang manok? Kapag pinalakad po ang manok sa loob ng gradas ay dapat bruskong-brusko ang dating. Balansyado ang kanyang station at haba ng leeg sa kanyang katawan at timbang. Ang pangatlong basihan po ay ang scorecard. Kapag po maganda ang scorecard ng isang entry ay siguradong maganda ang pagkakagayak, pagkakahanda at pagkakapoint ng mga manok na yon.
Ang pang-apat po na basehan ay ang color. So inuobserbahan ko po palagi kung alin yung mga nagpapanalong kulay. May araw po na nagpapanalo ang puti at ang bulik. Kung minsan may araw naman na nahihirapan silang manalo. Alam kong may kanya-kanya tayong paboritong kulay, mga senyores. Gaya ko, ang gustong-gusto kong kulay ng manok ay yung mga pongkan color na may white streamers o dili kaya ay yung mga wine red white feet na may white streamers sa kanilang buntot. Kaya lang, pag po minamalas ang mga ganong kulay ay huwag po nating ipilit. Kasi kung minsan nawawala tayo sa focus, nawawala sa diskarte dahil bukod sa paborito nating kulay, ay manok pa ng idol natin. Kaya loyalty bet pinupustahan natin. Which is mali. Kung ganun po ang sitwasyon, palagpasin na lang po natin. Anyway, napakarami namang sultada sa talpakan. Umaabot ng humigit kumulang sa isang araw. Ang panglimang basehan po ay ang kulay ng paa. May araw na nagpapanalo ang puti at yellow feet. May mga araw din na dinadaig sila ng green at black feet. At ang panghuling basehan na aking ginagamit ay ang pattern o yung mas popular na tinatawag na reglahan. Doon po nilalagay ang pwesto ng nanalong manok. So doon po sa reglahan ay makikita nyo kung minsan ang pattern. Kung minsan isa't isa, kung minsan dalawa isa, kung minsan dala-dalawa or dalawahan. Yun po yung mga ginagamit kong basehan o pamantayan sa pagpili ng manok na pupustahan online. Halimbawa po, ang ating among Edwin Tose ay kalaban ng hindi masyadong popular na fighter. Disclaimer lang po, lahat po ng lumalaban dyan ay may dekalidad na manok at may magagaling na handler. Pero ang mga pinipili ko po ay yung mga sabong idols natin na malimit mag-champion or hindi man malimit mag-champion ay consistent ang kanilang ini-score. So, ituloy po natin. Halimbawa po, nakalaban si Idol Among Tose. Maganda ang score ng kanyang entry.
Maganda, balansyado, makinis ang kanyang manok. Ang kulay ng manok ay kalimitang nananalo. Ang kulay ng paa ay karamihang nananalo din. Tapos kapag pagbabasehan mo ang pattern ay siya pa ang nakaregla na mananalo. Yon, pinupustahan ko po yon. Pangalawang halimbawa po, nakasalang po ang ating idol Biboy Enriquez. Maganda po ang kanyang score gamit ang kanyang signature line na White Kelso. Kaya lang naobserbahan mo na wala pang nananalong puti sa 10 inilaban. Kapag ganun po ang sitwasyon, hindi ko na po pinupustahan. Pinalalampas ko na lang po. Anyway, tulad ng nasabi ko nung nauna, napakarami pong sultada.
Kayo lang, hindi lang kayo bilib sa akin.
Tingin ko 35 eh.
Oo.
May mangilang-ilang basehan din po na ginagamit ng karamihan na sa tingin natin ay hindi na kailangan. Ito ay tulad ng yung tinatawag nilang kontrapelo. So karamihan po sa mga matatandang sabongero ay pinaniniwalaan ito. Halimbawa po, maglalaban ang puti at talisayin. Sabi ng matatanda, nahihirapang manalo ang talisayin sa puti. O kaya maglalaban ang bulik at mayahin. Ang sabi ng matatanda ay hindi mananalo ang bulik sa mayahin kasi tutukain ng maya yung palay. Which is hindi po naniniwala ang inyong lingkod doon kasi sa dami na po ng napanood nating laban ay may nananalo naman po kahit kontrapelo siya. Isa pa po ay ang buwan o moon. May mga kasabong po tayo na gumagamit ng ganitong basihan. May mga kodigo po sila na nakalagay doon kung ano ang itsura ng buwan sa araw na yon. Let's say new moon. Under new moon, marami pong nakalagay doon na kulay at may mga designated numbers. So, mas mataas po yung number, mas malaki po ang chance na manalo. Meron pa po silang ginagamit na tinatawag ko namang buraka.
Parang ganun din dun sa buwan. Bali, nakasulat sa papel yung kulay ng manok at may corresponding numbers din. Kaya lang, irregardless of yung phase ng moon at kung anong araw. Yun po. So yun po yung mga basehan na ginagamit ng inyong lingkod sa pagpili at pagpusta ng manok na tatalpakan.
Is that the best you can do?
Alam ko na marami ring gumagamit sa mga basehan na yan o pamantayan sa pagpili. Kaya sa mga hindi gumagamit niyan, baka po makatulong sa inyo. At tulad ng sinabi ko, yan po ay mga tips o basehan lamang sa pagpili ng manok. At disclaimer po na hindi po nangangahulugan na mananalo kayo kapag ginamit nyo yung mga tips na yan. Sa susunod pong video ay tatalakayin natin kung paano pumusta. Mas importante po yon. Kaya abangan nyo po. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Maraming salamat po. Ingat.